Pahirapan ang isinagawang emergency rescue at evacuation ng 2nd Special Operation Unit Maritime Group sa Purok Busngol, Barangay Santa Lourdes, kasunod ng malawakang pagbaha dulot ng Bagyong Crising at hanging habagat. Humigit kumulang 30 katao, kabilang na ang mga bata, matatanda at pamilyang nasa peligro, ang ligtas na nailikas papunta sa evacuation center. Kaagapay ng mga opisyales ng barangay, mabilis na naisagawa ang pagtugon upang masigurong walang maiiwan sa mga lugar na lubog sa baha. Ayon sa ulat, maayos na naasikaso ang lahat ng mga evacuees at patuloy na binabantayan ng 2nd Special Operation Unit na Maritime Group kasama ang ibang ahensya ang sitwasyon para sa karagdagang tulong kung kinakailangan. Nananawagan naman ngayon ng mga otoridad sa mga residente na maging alerto at sumunod sa advisories habang patuloy na nakakaranas ang Palawan ng epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Raymond Almodal ng 103.1 Brigada News FM Palawan, the Music and News Authority.